Naka-vacation leave pala ako ngayon guys at yung isa ko pang kasama guys. Dahil wala nga kaming pamasahe pa uwi ng Pilipinas at wala pa kaming ipon, uh, mas pinili na lang namin mag-stay dito sa Israel para kahit papaano may chance pa kami na uh, makapag-unwind din kasi nga uh, palagi lang kaming busy sa trabaho. So napagkasunduan nga namin na pupunta kami dito sa kalapit bayan lang namin guys, kung saan ito yung bayan ng Nazareth. Uh, medyo malapit lang to dito sa amin guys, uh, sa, sa Tiberias kami. Uh, thirty to forty-five minutes po ang biyahe galing dito papunta sa Nazareth. So pag pumunta nga pala kayo guys pa, papunta doon sa kabilang bayan, nakakatuwa lang kasi nga libre siya guys.
Ayun na, dumaan na.
Tapos pag pag uwi na kayo uli dito sa kung saan kayo nakatira, saka lang kayo uli magbabayad. So ayan nga guys, after namin magantay ng medyo matagal-tagal din at ay at ayan, sa wakas nga nakasakay na rin kami sa haba rin ng oras ng inantay namin ng bus.
Kasakay na nga kami.
So ngayon nga guys, uh, puntahan namin yung uh, bayan ng Nazareth kung saan uh, doon uh, lumaki at nanirahan si Papa Jesus sa bayan ng Nazareth. So habang nasa biyahe nga kami, at talagang napapaisip talaga ako na super super duper talagang napaka-bless ko kasi isa ako sa mga uh, binigyan ng pagkakataon na mapuntahan itong bansa na kung saan dito lahat naganap yung uh, kwento ng buhay ni Papa Jesus sa Bible. So ngayon nga guys, nandito na nga kami, malapit na kami sa uh, bayan ng Nazareth guys, at ayan
You. Dito na nga kami bumaba, kaya lang nangangapa pa kami kasi hindi namin alam kung saan kami, ano.
kung saan kami sasakay papunta doon sa church kasi nga lahat kami first time namin pumunta dito.
Ayan. So, ito na nga kami guys. So, hanapin pa namin yung uh, sakayan namin papunta ng simbahan. Ayun na sana, oh, forty-two.
Ang hirap talaga pumunta sa isang lugar guys pag hindi mo ta pa talaga alam, tapos first time mo, di ba? Tapos ang hirap lang dito guys kasi uh, madalang lang yung tao dito na marunong mag-English kaya mahirap magtanong-tanong.
Kahirap na, kahirap maglakad dito kasi maliit lang siyang iskinita. Tapos ano, one way lang talaga siya. Ayan, so ayun na nga siya guys, so kita nyo. Pumunta dun sa taas. Oh, pumunta dun sa taas.
So,
So, huminto nga muna kami at para mag-abang ng taxi kasi nga medyo may kalayuan pa pala siya at pataas pala siya guys. So, kailangan mo talagang mag-taxi kasi nga wala naman talagang diretso na, ah, bus na pumupunta doon mismo sa church.
ayan oh!
So, taxi lang talaga ang kailangan. So, malapit na nga kami guys sa entrance ng church. Ayan kung nakikita nyo yan guys, ayan. So, pagkababa nga namin guys, dumiretso kaagad kami sa gate. Kaya lang,
Pinabalik nga kami kasi nga bawal pala yung ganitong suot na.
above the knee kasi yung suot namin na dress. Kaya tinuro kami ng security guard na bumaba kasi may tindahan dito ng mga damit. Kaya pumunta kami.
Dito yung mga ano, pumunta nga kami dito kasi kailangan namin bumili ng matatapis. Kasi bawal yung ganito oh. So, ano bibilhan natin? Leggings na lang?
Ba tayo ng may ayun, parang leggings naman.
So, ayan. Bili muna kami.
So, yun lang nga yung medyo mura-mura guys, ay yung square pants. Kaya yun na lang ang binili namin at, uh, itinakin namin yung aming mga dress para naging, uh, cover up yung aming, uh, tuhod, katawan namin kasi ano, bawal nga yung ganun, maiks, medyo maiksi. So, ayan ang napili namin. Kaya wala sa oras na pabihis kami sa tabi ng <laughs> kalsada niyan.
Para makapasok kami sa church.
So, ayan na nga guys, okay na. So, baba na kami doon sa may entrance.
Naka-outfit na nga kami guys. Ayun. So, punta daw sa baba daw yung entrance.
Para daw, dito daw kasi sa bus pataas sa Saint Joseph.
Ito nga yun.
Habang papalapit nga kami sa entrance ng simbahan, ay talagang, ah, hindi pa rin talaga ako makapaniwala na napuntahan ko na ito sa wakas. Ayan. So, nagpicture-picture nga kami muna dyan sa labas ng simbahan para kahit paano, mayroon kaming souvenir sa pagpunta namin dito. Pagpasok mo pa lang pala dito guys sa gate, ma-, nakapaskil dito na, ah, bawal kayong magdala ng pagkain sa loob, mga, mga inumin, mga beverage, at dapat nakasilent yung cellphone ninyo at bawal yung maingay.
Oh, may ano pala eh.
So pagpasok pa lang namin dito guys sa entrance guys, dito sa gate talaga, ah, ramdam mo na talaga na napakasagrado ng simbahan na ito at talagang mangingilabot talaga yung mga balahibo mo.
Mamaya na o ngayon pa lang? Ngayon na. So,
So abangan nyo ang part two ng video ko na ito guys at isasama ko nga kayo guys sa pag-iikot namin dito sa loob ng simbahan ng Basilica Annunciation.
ang laki no.